Araw-araw siyang naghihintay sa loob ng sampung taon para sa isang taong hindi na kailanman babalik. Pero sa araw na tumigil siya sa paghihintay, nagbago ang lahat. Kung handa ka nang marinig ang isang kwento tungkol sa walang hanggang pag-ibig, katapatan at pangalawang pagkakataon, samahan mo ako hanggang sa dulo. Ito ang kwento ni Kuma, isang Akita na may balahibong kulay ginto at mga matang puno ng tiwala. Ang kanyang amo, si Ginoong Sato, ay isang tahimik na lalaki na nagtatrabaho sa istasyon ng tren sa gitna ng syudad. Ang kanilang samahan ay simple pero puno ng pagmamahal. Tuwing umaga, masiglang ihahatid ni Kuma si Ginoong Sato sa istasyon habang kumakawag ang kanyang buntot na parang nagsasabing, "Mag-iingat ka, babalik ka ha." At tuwing gabi, sa parehong lugar, matiyaga siyang naghihintay, tapat at hindi napapagod, hanggang sa bumalik ang taong pinakamamahal niya. Ang pagdating ng tren sa gabi ay ang paboritong tunog ni Kuma sa buong mundo. Ngunit isang araw, isang araw na parang ordinaryo lang, ang tren ay dumating. Pero hindi na bumaba si Ginoong Sato. Naghintay si Kuma. Lumipas ang isang oras, dalawa, hanggang sa sumapit ang hating gabi at naging tahimik na ang buong istasyon. Pero hindi na bumalik si Ginoong Sato. Hindi na uunawaan ng isang aso ang konsepto ng kamatayan. Ang alam lang ni Kuma, ang taong nagbigay sa kanya ng tahanan at pagmamahal ay bigla na lang nawala. Kaya naghintay siya. At naghintay pa. Bawat araw, bumabalik siya sa parehong plataporma. Sa bawat pagbukas ng pinto ng tren, umaasa siyang makikita ang pamilyar na mukha ni Ginoong Sato, maririnig ang kanyang boses na tumatawag, "Kuma, tara na, uwi na tayo." Pero ang pag-asang iyon ay laging napapalitan ng pagkabigo. Lumipas ang mga taon. Ang dating tahimik na istasyon ay naging mas abala. Dumami ang mga tao, dumami ang mga tren, nagbago ang itsura ng paligid, ngunit may isang bagay na hindi nagbago, ang asong hindi umaalis sa parehong plataporma. Naging pamilyar na siya sa lahat. Tinawag nila siyang ang tapat na bantay. May mga nagiiwan ng pagkain para hindi siya magutom. May mga marahang humahaplos sa kanyang ulo, bumubulong ng kawawang aso, naghihintay pa rin. Pero hindi umalis si Kuma. Umuulan man, umuulan ng niyebe, o kahit patirik ang araw, nandoon pa rin siya. Sa puso niya, naniniwala pa rin siyang isang araw, darating muli si Ginoong Sato. Bubukas ang pinto ng tren at tatawagin siyang muli. Sampung taon. Isipin mo, sampung taon ng paghihintay. Hanggang isang araw, may kakaibang nangyari. Isang batang lalaki ang lumitaw sa plataporma.
Mag-isa siya, takot at may bitbit lamang na isang lumang backpack. Umupo siya sa isang bench, malayo sa karamihan at yumuko. Narinig ni Kuma ang mahina niyang hikbi. "Hindi ko alam kung saan ako pupunta," mahina niyang sabi sa hangin. Tiningnan siya ni Kuma. Sa loob ng sampung taon, hindi pa kailanman siya lumapit sa mga estranghero. Ang kanyang mundo ay umiikot lang sa lugar kung saan niya huling nakita ang kanyang amo. Ngunit sa pagkakataong iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng sampung taon, may nag-udyok sa kanya. Dahan-dahan, lumakad si Kuma palayo sa lugar na matagal na niyang binabantayan at lumapit sa umiiyak na bata. Ang pangalan ng batang iyon ay Haru. Takot si Haru sa mundo. Naligaw siya at walang mapuntahan. Ngunit nang makita niya ang malaking aso na papalapit, hindi siya natakot. Sa halip, naramdaman niya ang isang kakaibang kapayapaan. Nanatili si Kuma sa tabi niya. Dahan-dahan niyang itinulak ang kanyang ilong sa kamay ng bata at pagkatapos ay dinilaan ito na parang nagsasabing, "Huwag kang mag-alala, nandito ako, ligtas ka." Mula noon, araw-araw na silang nagkikita sa istasyon. Sa umaga, patuloy pa ring naghihintay si Kuma sa pagdating ni Ginoong Sato dahil ang katapatan sa kanyang puso ay hindi pa rin kumukupas. Ngunit sa hapon, sa pagdating ni Haru, nakahanap siya ng panibagong dahilan para mabuhay. Si Haru ay naging bagong liwanag sa kanyang mahabang paghihintay. Ikinuwento ni Haru kay Kuma ang lahat. Ang tungkol sa kanyang araw sa paaralan, ang kanyang mga pangarap na maging isang artist, at ang kalungkutan na nararamdaman niya dahil pakiramdam niya ay walang nakauunawa sa kanya. At si Kuma, nakikinig lang. Tahimik, matapat, walang paghuhusga. Siya ang naging sikretong tagapakinig ng isang batang nangangailangan ng kaibigan. Isang araw, may isang estrangherong lumapit sa istasyon. Nakita niya si Kuma at nagtanong sa mga tauhan. Sinabi niyang may nakita raw siyang isang lalaki maraming taon na ang nakalipas na kamukha ng dati nitong amo. Nagbulungan ang mga tauhan ng istasyon. Posible kaya? Babalik na kaya si Ginoong Sato? Narinig ito ni Kuma. Agad na tumayo ang kanyang mga tainga. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ito na ba iyon? Ang araw na sampung taon niyang hinintay? Lumapit ang lalaki. Kamukha nga niya si Ginoong Sato pero mas matanda na at iba na ang anyo ng mukha. Dala niya ang isang lumang litrato, isang litrato ni Ginoong Sato at ng isang batang Kuma. Ikinuwento ng lalaki na siya ang kapatid ni Ginoong Sato. Matagal na raw itong pumanaw dahil sa isang biglaang sakit.
At sa sandaling iyon parang may naintindihan si Kuma. Ang pag-asa na sampung taon niyang inalagaan ay biglang naglaho. Hindi na babalik si Ginoong Sato. Ang paghihintay ay tapos na. Hindi umiiyak ang mga aso na tulad ng mga tao. Walang luhang tumulo mula sa kanyang mga mata. Ngunit may naramdaman siyang bigat, isang pagtanggap sa katotohanan. Tumingin siya sa paligid at nakita niya si Haru na nag-aalalang nakatingin sa kanya. Dahan-dahan, lumapit si Kuma kay Haru at marahan siyang itinulak na parang sinasabi, "Hindi ko na kailangang maghintay. Dahil ikaw ang kailangan ko ngayon." Natawa si Haru sa ginawa ng aso at niyakap niya ito ng mahigpit. Sa yakap na iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, muling napuno ng init ang puso ni Kuma. Ang istasyon ng tren, na dating lugar ng walang katapusang paghihintay, ay naging tahanan ng dalawang kaluluwang nagtagpo sa panahon na pareho silang nangangailangan ng pag-ibig at pag-asa. Lumipas pa ang mga taon. Hindi na nagkahiwalay sina Kuma at Haru. Inampon ng pamilya ni Haru si Kuma at naging opisyal na silang magkasama. Sabay silang naglalakad sa parke, nag-e-explore sa syudad. Hindi na sila naghihintay para sa sinuman, maliban sa isa't isa sa pag-uwi mula sa eskwela. Hindi kinalimutan ni Kuma si Ginoong Sato. Ang alaala niya ay mananatili sa kanyang puso magpakailanman. Ngunit natutunan niyang minsan, ang pag-ibig ay hindi nawawala. Naghahanap lang ito ng bagong anyo. Natutunan niyang posible palang magbukas muli ng puso kahit minsan na itong nasaktan. May mga ugnayan na panghabang buhay. May iba naman na nagsisilbing aral para turuan tayong magpatuloy kahit wala na ang mga mahal natin sa buhay. Si Kuma ay naghintay ng sampung taon para sa kanyang unang pamilya at sa huli, natagpuan niya ang kanyang pangalawang pamilya. Isang pamilyang hindi niya inaasahan, ngunit siyang nagbigay sa kanya ng bagong buhay. Ang kwento ni Kuma at Haru ay isang paalala na kung minsan, ang pinakamagandang bagay sa buhay ay dumarating kapag tumigil na tayo sa paghahanap at paghihintay at sa halip ay binuksan natin ang ating mga mata sa mga taong nasa harapan na natin. Kung may isang taong umaasa sa iyo para sa pag-ibig at pag-asa, mananatili ka ba sa kanyang tabi kahit hindi siya ang una mong inaasahan? Ibahagi mo ang iyong sagot sa comments. Salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magbibigay inspirasyon sa atin.